Magugustuhan ni Aling Carmen ang ginawa nitong si Cristy na pagsusuot ng kanyang wedding gown sa rehearsal nila dahil masama daw ito. Parang nakalimutan na daw ni Cristy ang matandang kasabihan na kailangang isuot lamang ni Cristy ang kanyang gown sa mismong kasal dahil nga maaaring hindi matuloy ang kanilang kasal ni Leon. Pero ipagkikibit balikat lamang ito ni Cristy dahil hindi na nga siya naniniwala sa mga gantong kasabihan at mga paniniwala dahil nga sa modern times na ngayon at ang kailangan lamang niyang gawin ay sumulpot sa kanilang kasal at wala namang mangyayaring masama. Sa kabilang banda, magandang balita naman para kay Jordan dahil unti-unti nang gumagaling ang kanyang paa at ang mga sugat nga nito ay humihilom na. Pero parang hindi naman nag-iisip itong si Jordan dahil pinapaalam niya pa ang kanyang plano sa kanyang demonyitang asawang si Shaira. Natatakas na daw siya once na makalakad na siya. Pero pangungontra naman ni Shaira na kahit daw makalakad pa itong si Jordan ay too late na din dahil nga sa bago pa nga daw siya makalakad ng tuluyan ay tapos na ang kasalang Leon at Cristy at wala na nga siyang mahahabol na Cristy. Kaya naman kay Shaira pa rin daw ang bagsak nitong si Jordan kahit anong gawin daw nito ay hindi niya na maibabalik pa si Cristy sa kanyang buhay. Samantala, ikagugulat naman ni Leon dahil ang kanyang anak na si Billy ay hindi papayag na dumalo ng kasal ng kanyang tatay kay Cristy. Papayuhan naman ni Hannah si Leon na wag na lang daw pilitin ang kanilang anak na umaten pa dahil baka lalo lang itong ma-stress. At dito na pagdududahan ni Leon ang kanyang ex-wife na baka ito nagsusulsol kay Billy na wag umaten dahil nga alam naman nating lahat na gusto pa rin ni Hannah balikan si Leon at kapag hindi natuloy ang pagpapakasal nito kay Cristy ay may pag-asa na siya. Aalamin naman ni Hannah ang tunay na dahilan kung bakit ayaw umaten ng kanilang anak na si Billy sa kasal ni Leon at ni Cristy. At dito niya na nga madidiskubre sa pamamagitan ng kanyang private investigator ang tunay na dahilan. Magpapakita ito sa kanya ng mga larawan ng mga batang babae at lalaki at ito nga ay sila Shaira at Leon na sila palang dalawa ay magkapatid. At dito na nga marirealize nitong si Hannah na matagal nang niloloko ni Leon si Cristy. Kaya naman para hindi ka mahuli sa mga kaganapan ng asawa ng asawa ko ay pakilike na ang video na ito and don't forget to subscribe. Thanks for watching and see you next time. Bye-bye!